Uh, issue ng korupsyon. No, eto na nga, Attorney Claire.
Hmm.
Medyo sa segue tayo. Si dating Pangulong ano naman, uh, Duterte naman, ay eto naman din ay kino-question ito din naman sa bahagi ng Kongreso.
Oo, okey. Hmm. Hmm.
'Di ba? Kung uh, saan napupunta yung mga binabayad na buwis ng taong bayan.
Hmm.
Oh, yun naman ngayon. Medyo nag-iingay naman ngayon ang ating dating Pangulong uh, Duterte. Alam mo na na-issue yung mga ano eh, yung mga in- confidential fund na yan, 'di ba?
Hmm, confidential? Hmm. Mm.
Yan na. Eh 'di ba, isa si dating isa si Vice President, 'di ba?
Oo.
Oo, na-question nga sa confidential fund o nasilip o naging issue yung confidential fund ng DepEd.
Mm. Mm.
Oh, yan na ngayon si dating Pangulong Duterte.
Putang ina. Kayo ang maraming pinaka. Alam mo, pag mag-liquidate ka, ano yung asking? Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito.
Mm.
You will find out it's Congress.
Mhm.
Walang limit ang ano nila dyan. Yung pork barrel, pork barrel, pati yan si Romualdez. He's wallowing. In, alam mo kasi, ayaw ko kung bakit, inaano niya si Inday. Si Inday naman is perceived to be a good candidate.
Mm.
But I'm saying now that Inday, as far as I'm concerned, should not run for president. Tama na yung vice president. Maganda na yan. Ibigay na niya sa iba. This Romualdez, speaker, yan ang sige bigay ng mga congressman, pinabusog nila lahat. Pero sabi ko, mag-audit tayo. Because the speaker is poised to be or to run for president. Well and good. Gusto ko ikaw ang mapresidente. Kasi noon kaibigan kita, wala pa, wala pa yan si Marcos, nakakampanya pa. Eh parang sinasabi ka na gusto mo. Sabi ko, okay. I was not thinking of my daughter. Perceive lang yan siya to be a good candidate. Pero tuluyan ko na, ikaw na, Romualdez. Pero maghingi ako ng audit.
Mm.
Ngayon, kung hindi ibigay sa atin yan, I will ask everybody, from the farmer to the businessman,
Mm.
to the church people, to every Filipino, to every soldier and policeman,
Mm. Mm.
that we all demand that we open the liquidation.
Oo.
Actually, no, sa totoo lang, ang dami, nung, nung tinanggalan ang O V P ng confidential funds at saka yung DepEd, dami talagang umalma, partner.
Mhm. Confidential fund. Mhm. Mm, mm.
Ang daming umalmang mga kaalyado ni V P Sara.
Naku. Oo, oo.
Diba?
Akala ko ba ang confidential funds ay tatanggalin? Pero ang katotohanan, abay, tinanggalan lamang ng confidential fund ng Kamara de Representante si V P at Education Secretary Sara Duterte. Ano po ang pruweba na marami pa palang mga tanggapan ng gobyerno ang may confidential fund at hindi tinanggalan? O tignan po natin ha, ito pong slide na ito, magpapakita sa inyo kung ano-ano pala yung mga ibang ahensya na merong confidential, intelligence, and extraordinary expenses. Yan po yung tawag dyan. Aba, nangunguna sa listahan natin ang Kamara de Representante. O ito po ha, basahin natin. Confidential, intelligence, and extraordinary expenses, extraordinary and miscellaneous expenses. Under one line po yan, one point six billion. O di ba? Ang mga taga-Kamara, wow, ang gagaling nila. Linipat daw nila ang confidential fund ni V P Sara sa mga ahensya na nakikipaglaban sa West Philippine Sea. E ang tanong, e paano po yung one point six billion ng Kamara de Representante? Para saan naman yung confidential, intelligence, and extraordinary expenses ng Kamara de Representante? Gaya din ba kayo ng Coast Guard? Gaya din ba kayo ng Navy? So ano po, Speaker Romualdez, itong one point six billion, ibibigay din natin sa mga West Philippine Sea? Sige po, dahil kinakailangan, although similarly situated, must be treated alike. Ang tawag po dyan, Equal Protection Clause. So tanggalin po natin ang six hundred fifty ng Vice President and Education Secretary, pero ilipat din natin yung one point six billion ng House of Representatives na confidential, intelligence, extraordinary expenses, extraordinary and miscellaneous expenses. Now,
In nine, in eleven days.
Instead of nineteen days, eleven days lang daw yon.
Eh, eh, ano naman, parang wala akong makita. Eh, so what? What is important is ginastos yan for purposes it was intended, and that is para sa confidential and intelligence funds, sa security. Ginamit yun. Pangalawa, sinasabi nga ng uh, Budget and Management Office and even C O A na walang ano, walang uh, illegality doon sa pag-transfer. So, what's the hulu, blue? Anong pinag-aawayan nila dyan?
Mhm.
Wala namang, wala namang problema dyan eh.
You have to consider na siya, siya ang vice chairman ng ano eh, di ba?
N T F L C A C.
Elimination of uh, yes, oho. So that's why yung pagpunta naman niya doon sa task force na yon, uh, she, she carries with it the the weight not just of her being the vice president, but kasama na rin yung kanyang uh, pagiging DepEd secretary.
Sang-ayon din si Senator Bato sa pahayag ni Vice President Inday Sara kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan.
Enemies of the state na ay yung kalaban sa peace and order, yung mga tao na yan, yung uma- umaayos sa contingency, contingency fund.
Opo. Opo.
I am referring to the people from the left, saka yung kanilang mga party list.
Okay.
Ni-refer ko lang dito yung mga makakaliwa na talagang tatamaan kapag merong contingency funds yung uh, Office of the Vice President at saka Office ng uh, Secretary of DepEd.
Okay.
Gagamitin talaga yan against sa kanila doon sa mga mga nangre-recruit doon sa mga kabataan sa mga eskwelahan. Kaya sila nagkukumahog na harangin yan.
Um, yung si V P mismo ang nagsabi na okay lang na wala.
Mhm. Mm, mm. Mhm.
Pero mas okay sana kung meron para mapabilis daw yung trabaho.
We can only propose, but we are not insisting. We can live without confidential funds. But of course, our work will be will be much easier if we have uh, the flexibility of confidential funds.
Mi
Pero siya na mismo yung nagsabing okay lang na wala.
Wala, oo.
Diba? Eh bakit? Ang daming umaaray.
Mhm.
Diba? Minsan lang naman umalma si V P Sara eh. Pero in general pa ngayon, hindi para patungkol sa kanya.
Mm.
Yung ano, yung sinabi niya na ano, yung uh, tumututol sa confidential funds ay kumakalaban sa kapayapaan.
Mhm. Ah, yes.
Parang something to that effect.
Mm, mm.
Makinig kayo sa lahat ng sinasabi sa palibot ninyo at tandaan ninyo kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. It is worth noting that the Department of Education's membership in the Anti-Terrorism Council and the Office of the Secretary's membership in the National Task Force ELCAC exemplify the department's unwavering commitment to the protection and well-being of our learners, personnel, and other stakeholders.
By actively participating in these crucial bodies, the Department of Education showcases its dedication to addressing security threats and creating a safe learning environment for our future generations.
Natin masabi na para sa kanya yon. Pero syempre, timely lang kasi na, nata- na, na, naibalita na tatanggalan siya.
Mm, kataon eh, oo. Mm. So ganun naging, ah, pahayag, oo.
Oo. So, wala na nga ako nadinig masyado kay V P tungkol doon.
Mhm.
Pero ba't ang daming umaaray?
Mm, mm. Sa DepEd 'no?
Diba?
Oh, ayan na, sige.
Kaya ngayon, ang nangyayari is, <clears throat> ah, uh, ito, tinanggalan si, si V P Sara ng confidential funds, umiikot na ngayon ang issue papunta doon sa mga congressmen.
Mm. Mhm. Iyon, nandito na nga, oo, oo.
Saka kay Senate President. No? Na mga confidential funds when in fact, hindi pala siya confidential funds.
Oo.
Maybe another term for P D A F, yung extraordinary expenses.
Oh. Ay, oo, nari mm, mm, Attorney Claire.
Diba? Bakit nga ba? Well, anyway, umalma.
Mm, mhm, mm, mm. Si dating, ah, Pangulong, ah, ah, Duterte at sinasabi nga ay ano din, i isilipin din, alamin din po natin tao ta tayo, ah, taong bayan ang mga nagbabayad kung saan napupunta at dinadala itong ating mga binabayad na buwis, oo.
Mm. Mm. Wala akong tutol dun, partner.
Oo, oo.
Maganda suggestion yan. I mean, lahat na kayo.
Mm.
Diba? I-liquidate nyo.
Yun, the word liquidate, Attorney Claire, mm.
Diba? Lahat na kayo i-liquidate nyo. Diba? Siyempre, siyempre, pag sinabi ni ngayon ni President, ni dating pres- presidente, ni, ni uh, dating Presidente Duterte, mm, oh, na i-liquidate,
Mhm. Digong. Uy, nagsalita na siya ha, attorney ha, hmm. Hmm.
To the church people, to every Filipino, to every soldier and policeman,
Mm. Mm.
that we all demand that we open the liquidation.
Oo.
Lahat para malaman rin namin kung paano ninyo winaldas ang pera namin.
Oo.
Yung pera namin hindi man sa inyo. Just because you are the keeper of the, na kayo ang mag-distribute, mag, okay yan. Pero tignan ko yung how much have you spent so far.
Nagsalita na siya ha, attorney ha, hmm.
mm, oh, na i-liquidate yung confidential funds ala, ala eh, uh, extraordinary expenses and miscellaneous expenses ng uh, especially ni Speaker Martin.
Mm. Mhm. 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 Romuald Romualdez.
Tumataginting na magkano yun, partner? Billion yun eh. one point six billion.
Naku, oo, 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 attorney. Pesos, parang di ko mabibilang yun, oo, para oo nga.
Diba? Oh, partner, hindi pa ako nakakahabol dun. Wala pa ako sa milyon.
Mm.
<laughs> Billion pa kaya?
Mm, billion 'to, oo.
Diba? Naubot, natapos ang math ko sa nine hundred ninety-nine thousand. <laughs>
Natigil na doon, Attorney Claire, eh, 'no, oo.
Natigil yung pag-compute ko doon.
Mm.
So partner, ganito. Okay yun. Diba?
Mhm.
Pero ang sabi kasi ni uh, uh, Congresswoman Quimbo, auditable.
Mhm. Oh, mm, mm.
Auditable yon. So ma-audit yun ni C O A as compared sa confidential funds.
Mm, mm. Ah, oo, kasi confidential nga, Attorney Claire, eh, oo.
Diba? Oo. Kaya nga, di ba, tumataas yung kilay nung iba pagdating sa confidential funds, para bang, eh, eh, paano nyo marireport yan?
Mm.
Pero syempre, may guide.
Mhm.
May guidelines naman daw sa pag-report ng confidential funds.
Confidential. Mm, mm.
Pero ang tanong ko, bakit nga ba sila umaaray?
Mhm. Mhm.
Tapos ang sabi ni uh, Pangulong, dating Pangulong Duterte, na parang kailangan tong ipaliquidate sa C O A.
Duterte. Mm.
Diba?
Oh, Commission on Audit.
Hinihingi niya ngayon ang tulong ng C O A pagdating dito.
Ng C O A. Mm, mm. Mhm.
And I will demand the C O A because if the C O A will not do it, then I am asking the Filipino, everybody, every soldier, every policeman, every farmer, every to demand para malaman natin once and for all kung sino ang nagwawaldas ng pera sa Pilipinas.
Pero nung nabanggit ko yun, ay nabanggit niya yun part.
Mm.
Siyempre, nag-reminisce ako, pabalik.
Oh, 'ba.
Ano ba nangyari nung panahon ni Pangulong Duterte?
Mm, mm. Mm.
Diba? At that time na pinupush siya na mag-report ng confidential funds, sa kanya una natin na dinig.
Oo, ng confidential fund. Hmm.
Bakit niya daw i-report? Eh, confidential nga.
Oo, kaya nga confidential, Attorney Claire, eh, oo, oo.
Diba? Oo.
Mm.
So, and at the same time, siya din naman ang nagpauna na ayaw magpakita ng S A L N. Ombudsman Martin, Martires, eh hindi na hinayaan maging open yung access.
Ombudsman. Oo. Ayun. Mm, mm.
Hindi na yan open sa lahat.
Mm.
Kailangan may request. Kailangan umokay yung taong involved.
Mhm. Mm.
Bago nyo yan makita.
Mabuksan, oo.
Diba?
Naku.
Pero ngayon, sige, ako gusto ko yung suggestion ni Pangulong dating Pangulong Duterte, lahat mag-liquidate kayo.
Mm, mm. Mm, mm.
Ang problema, partner, hindi lang si Speaker Romualdez to.
Yun nga. Mm, mm.
Siyempre, i-require niya din na ma-audit si V P Sara.
Oo. Oy, siyempre dapat lahat yun, oo, oo.
Mm. Da- da- dapat mal- pa-liquidate niya rin.
Mm, mm.
Kasi lahat eh. Hindi na pwedeng hindi.
Mm, mm, nasa government.
Sa lahat, di ba?
Mm, mm.
Kaya nga maganda yung suggestion ni uh, Pangulong Duterte.
Dating pangulo. Mm.
Paano bang naubos yung one twenty-five M sa loob ng nineteen days?
Mm. Wow.
Well, kung ma-justify naman ni, ni V P Sara, eh di wala namang problema yun.
Oo. V P Sara, hmm. Oo.
Diba? Ang magkakaproblema, sila Speaker, si, uh, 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 Speaker of the House, si, si Speaker, House Speaker Romualdez.
Kung Oo, from from Romualdez.
Ah, kung hindi niya ma-audit.
Mm.
Oh, so lahat na kayo dyan.
Oh. Mm, mm.
Eh, mas okay nga, pati yung dating panahon.
Mm, mm.
Yung mga dating, hindi ko alam kung may problema pa sa mga naunang mga departamento ni Pangulong Duterte.
Mm, mm.
Kasi at that time, partner, galit na galit siya sa C O A.
Lulusot dyan sa uh, local auditor. Yung pagdating doon sa taas, pag-audit, mabulyaso, you blame now the procurement, the mayor, or whoever, ay let's na yan. Tanggalin na lang ninyo yung auditor-auditor dyan sa baba. Kalokohan yan. Eh, bale. Eh, ano lang pala ninyo eh. Di, isang, isang audit na lang sa inyo lang para isa. What would you? Hindi lang ito, pati yung D I L G, may nabasa ako, pati yung kay Secretary Galvez, meron na flag, puro flag, flag, flag down. Stop that flagging, God damn it. You make a report, do not flag. Do not uh, publish it
Ah, malamang dito nakuha ni Ombudsman Martires yung idea na wag daw munang i-publish kung ano man yung report ng C O A.
because it will condemn the agency or the person that you are flagging. The flagging is spelled F L A G G E D. Ang ginagawa ninyo is F L O G G I N G. Flagging. Hampas. Eh, wag naman sige kayo flag ng flag, flag ng flag. Tapos wala namang napreso, wala naman lahat. And yet you know that when you flag, there is already a taint of corruption by perception.
O pa na natandaan mo 'yon, 'di ba?
Regarding sa D O H na issue?
Oh. Mm, mm. Naku po, 'yan na during the ano, pandemic, 'di ba?
Mm. Yes!
Oh.
Oh, di ba parang kung, kung paano niyang batikusin ang C O A noon.
Oo.
Pero ngayon, kailangan C O A ang mag, uh, mag-evaluate.
Mm. Mag-liquidate oo.
Oh.
Naku, iba medyo umiiba ang tono ng ano 'no, ng mga salita.
Mm. Oo. Eh, eh, hindi, hindi ko aanuin si Di ko tututulan dyan.
Sa dating Pangulo.
Si Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, kasi kailangan, kailangan lahat kayo.
Mm. Mhm.
Diba? Kailangan lahat kayo. O, pati si ano, diba? Pati si Pangulong Marcos, P B B M. Lahat na kayo.
Mhm, lahat na.
Alam nyo, kailangan nyo naman kasi i-report yan eh.
Mm, mm.
Unang-una, hindi, hindi nyo yan pera.
Pera ng taong bayan po 'yan, hindi ba?
Diba?
O binabayad namin, mm, sa buwis.
Pera ng taong bayan, pinag-aawayan nyo. Pinag-aawayan nyo.
Mhm.
Kumbaga, ibinigay lang sa inyo yan, hindi inyo yan.
Mm, mm.
Tapos kami, kami na nagbabayad ng tax, kami na nagbabayad ng pansweldo nyo at ng mga perks na yan.
Ipinagkatiwala. Mhm. Mhm.
Wala kaming kaalam-alam sa mga ginagastos nyo.
Mm.
Diba?
Yun ang ano dun, medyo naku, hindi naman po maganda sa panig naman natin na tayo nagbabayad, Attorney Claire, ng buwis natin, tayong taong bayan, pero pagdating sa ganyan, tahimik sila.
Mm. Mm. Mm.
Hindi po pwede, hindi ba?
Mm. Kaya, di ba? Kaya, sundin natin yung payo ni Pangulong Duterte, ni dating Pangulong Duterte, lahat kayo.
Oo.
Siguro, pati yung dati niyang confidential funds, partner, pati na yung kay dating Pangulong Duterte.
Mm.
Put, do not make yourselves ano, an exception. Ako, Presidente, open. You go back in time, buksan mo lahat. Mayor, ako, taga Davao, kilala ko ninyo ako.
Kung lahat yan na-report, sabihin ng C O A, cleared.
Mm.
Si dating Pangulong Duterte, cleared.
Mhm.
Diba? Kasi kung nanghahamon kasi si Pangulong Duterte, dapat malinis din siya.
Mm. Correct.
Yun yun eh. Hindi ka pwede maghamon, tapos ka, ikaw pala, hindi ka pa nakapag-liquidate.
Mm.
Eh, kung cleared naman siya ng C O A, eh di C O A sabihin mo cleared.
Oo.
Yung lahat ng dating departamento, cleared.
Mm, mm.
Eh, wala lang ng issue dyan.
Correct.
Oh.
Eh, yun lang nga. Pansin mo no, Attorney Claire, no, this past few days, ano, yan, naumpisahan yan sa L T F R B, although ito, yung, no, noon pa naman yan, eh, yung mga issue ng confidential funds na yan, eh, di ba, na naging usapan sa Kongreso, ayan na, eto na, puro ano na, pera na.
Mm. Mm. Mm-mm. Yes.
Hindi. Attorney Claire, maraming salamat hanggang bukas. Ako po si Radyo Man Jenny Pahilanga.
Yes, hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At hanggang bukas alas siyete trenta po hanggang alas nuwebe ng gabi dito lamang sa programang Batas.
Usapang Batas.